Yan, good morning mga tambay. Luto tayo ng ampalaya. Yan, ating ampalaya. Yan, piniga ko na yan para mabawasan yung pait. Bawang. Hindi na natin ito hahaluan ng egg. Plain lang. Yan. Plain na ampalaya. Ang mga tambay, luto na yung ating plain na ampalaya. Bali, marami pa palang natira sa ating pork asado. Kasama natin ito sa breakfast. Kasi ang dami pa yung pata na asado.